Ano ang mga dapat mong gawin kapag nagkaroon ng sunog? Handa ka ba? Atin munang pag-aralan kung ano ang fire extinguisher. Ito ay ginagamit kapag papatayin ang sunog. Pag-aralan natin ang mga parte ng fire extinguisher.
Yan po ang lever. Yan po ay pinipindot natin kapag pag pinindot niyo po yan, may lalabas na kulay puti. Pressurized na, na pamatay sunog. So, yan po ay lever. Pero kung mapansin niyo po, sir, pindutin mo nga po. Hindi ni sir mapindot.
Nakapin, nakalak, pin.
Bakit? Nakalock. Dahil sa number two parts ng fire extinguisher, yung pin. Dahil siya ay may pin. Ang purpose po ni pin, para hindi po, hindi po magamit ng bata. Kaya po siya may pin. Tapos, ang nakabalot po sa pin, yung kulay pula po na yan, yan po ay seal. Ah, yung seal po yan ay ginagamit naming mga bombero para malaman kung nagamit na ba o hindi yung fire extinguisher. Tapos, meron po tayong pressure gauge. Yung pressure gauge, yan po ay para malaman natin kung re- re-refillan na ba o i-recondition na ba yung fire extinguisher. Kasi ang mga fire extinguisher po natin sa katagalan, usually one to two years, nawawala po yung pressure niya, tumitigas po yung laman. Kaya po makikita po natin dyan, pag po bumagsak niya yung arrow, pag bumagsak na po siya dun sa pula, yung gauge niya, ibig sabihin po matigas na yung laman niya, ipaparecondition na po natin.
Expired na sir yun? Expired na?
Ano po?
Expired na po yun?
Oh, expired na. Natigas po yung laman. Kaya ang tama, ang tama pong pagmamanage ng fire extinguisher, lagi po natin siyang itataas.
Meron doon yung kahapon pinahakot ko. Titingnan ko.
Tsaka po ikakalog-kalog po natin at least once a month.
Yun na yung galing doon sa library.
Para po maiwasan natin yung pagtigas ng laman niya.
Hmm. Dapat pala kinakalog.
Ibig sabihin, hanggat siya nakakalog na hindi siya buo, hindi siya expired.
Pag po kasi, ah, pwede pa po siya. Tsaka may pressure, ibig sabihin po, may pressure pa siya.
Wala ba expiration date?
Tsaka ang pinaka dapat po natin ginagawa sa fire extinguisher po, ano, pag po tayo bumili, wag po natin itatago.
Ha?
Usually po, ang nakikita namin sa, expen- sa inspection, yung fire extinguisher, pag binili po ng business owner o ng certain individual, tinatago nila. So hindi po nila alam kung pag biglang nagkabiglaan, hanapin ba, nasaan na nga ba yung fire extinguisher, saan ba nila nasusunog na tong bahay ko? Huwag po natin itatago. Siya po ay ilalagay natin dun sa lugar kung saan pwede nating makuha agad in case po na may mangyaring sakuna o panimulang sunog.
Pinalalagay ko ba naman sa storage room? Sa gate.
Ah, next po ay hose.
Sa gate.
Yan pong kulay itim na yan, na nakikita niyo yung mahaba, yan po ang ating hose. Ang uh, next, next po sa hose ay nozzle. Yan pong pinakadulo, nozzle po ang tawag dyan. Diyan po lumalabas yung ating pamatay sunog na C O two, carbon, basta carbon yung lumalabas dyan eh. And next, the handle. Ang handle po, nasa baba po siya ni lever. Diyan po natin hahawakan. Ang tamang paghawak po ng fire extinguisher, ipapakita po ni Hepe.
Ayan po. Yan po ang tamang paghawak sa ilalim. Then, the label. Sa label po, makikita natin kung anong klaseng fire extinguisher siya, kung kailan siya binili, at kung kailan siya, hanggang kailan mo pwedeng gamitin. Then, the cylinder o yung mismong katawan niya. Yan, yung cylinder. Dapat po natin ingatan ng fire extinguisher dahil katagalan po, nangangalawang siya. Kaya dapat mami-maintain din po natin para hindi po masayang yung unit. So, ang mga parts po ay lever, safety pin, pressure gauge, hose, nozzle, handle, label, and the cylinder.
Paano ba ginagamit itong fire extinguisher na ito?
Yung abbrevi-, abbreviate word niya na T P A S. T P A S po. Isang malaking T, tapos P A S. T P A S S. Bakit po siya T P A S?
Hindi po tipos ha.
T P A S po. <laughs> T P A S. Ah, T stands for twist the pin. Kung nakikita niyo po dito na dito po yung ating pin, ititwist po natin siya. Ititwist. Bakit po natin siya tinitwist? Para malagot po yung seal. Kasi kung mapapansin niyo po, hindi po natin siya mahuhugot kapag may seal pa. So the first step is twist the pin.
Twist.
Pagka-twist po natin ng pin, ah, kunwari po na-twist ko na. Pagka-twist po natin ng pin, o sige, twist ko na. At madami pa naman tayo dun eh. Pagka-twist po natin ng pin, pull the pin. Tatanggalin po natin siya para po, ano pong purpose, ba't po tatanggalin? Ma-unlock, mawala yung lock, okay? Then, A. Ano po yung A? Aim the nozzle. Aim the nozzle, saan po natin i-aim? Doon sa apoy, kung saan may nasusunog.
Sa amin.
Aim at the base of fire.
Wag sa,
Bakit base? Bakit base? Saan ba yung base? Aim at the base of fire.
sa ibaba. Sa pinagmulan.
Sa, sa pinaka pinagmumulan. Kasi hindi natin siya pwedeng i-spray doon sa... Usually kasi ang apoy, gaya ng sabi ko kanina, tendency niyan pataas.
Pataas.
Huwag kang mag-i-spray sa taas. Kasi yung causes niya nasa baba. So lagi tayo at the base of fire. Tapos, ang kasunod ay S. Squeeze the lever. Bakit po natin i-squeeze?
Para lumabas.
Para lumabas yung pamatay sunog.
Mm.
Then, uh, another S stands for sweep side to side. Sweep side to side po.
Ikot.
So, i-aim po natin dun sa base. Pipindutin po natin yung lever. Then, isi-sweep side to side. Bakit po kailangan pang i-sweep? Hindi po ba pwedeng gano'n na lang? Gaganon na lang namin, sir, kasi medyo malakas yung apoy eh. Bakit po sinisweep pa? Sino pong may idea?
Para hindi kumalat.
Naiwas yung apoy.
Yes po, yes po sir.
Para hindi sa isang side.
Bakit po sinisweep pa?
Ah, para hindi na po kumalat pa. Siya mag, pwede po kasi ang tendency pupunta sa kaliwa, pupunta sa kanan yung apoy.
Tama po, tama po yung idea niyo sir. Pero ang pinaka main purpose po, bakit po natin sinisweep side to side? Para po magkahangin, magka-pressure siya na dagdag siya, dagdag na pamatay nung apoy. Para magka-pwersa po siya. Kasi kung nakaganon lang po siya, stagnant lang siya. So yung, para mas lumakas yung pressure mo, isweep mo siya side to side.
So makakatulong pala yun.
Mas makakatulong po para mas mabilis mamatay yung apoy.
Tsaka yung paglabas ng
Okay po, ready? Baliktad po ang hawak. Yung po kamay, kamay, kamay po, kamay. Up, okay na po.
Paano kung ang sunog naman ay nagmumula sa tangke ng L P G? Ano ang dapat nating gawin? Sana may natutunan ka sa bidyong ito. Salamat!